Ano, Diyosa? Hindi ka pa ba tapos dyan?
Ito na ho.
Naku, pagod na pagod kami. Ang dami naming hinugasan, oh. Alam mo, kung di nga lamang kuda ng kuda itong si Diyosa, kanina pa dapat kami tapos. Diyos ko, ang dami-daming eme-eme nito.
Diyosa, salamat sa tulong mo, ah. Oh, kumuha na kayo ng pagkain dyan. Ako nang bahala. Ako nang bahala dyan. Iwan mo na yan.
Ay, naku, Lyneth, matik na yon. Basta ang mahalaga sa atin, eh, matapos natin lahat ng mga hugasin, di ba, Chang, no?
Kaya natin yan.
Salamat.
Sige na. Ah, kami nang bahala rito. Magbihis ka na at puntahan mo na si Annalyn.
Oo nga. Oo nga, gumagabi na. Sige na.
Ah, magpapaalam muna ako kay Carlos.
Okay, thank you. Hello? Napatawag ka, Lyneth.
Carlos, uh, magpapaalam lang sana ako. Pupuntahan ko si Annalyn sa Apex.
Anong gagawin mo doon? At bakit ka pupunta ng Apex?
Ah, kasi nabisto ni Annalyn na nagsinungaling si Zoe sa kanya. At yung pakiramdam niya, eh, may kinalaman si Zoe sa pagkawala ng lolo nila. Kaya ayun, naghanap siya ng ebidensya.
Anong ebidensyang mahahanap ni Annalyn doon sa Apex? Ang kulit talaga ng anak mo.
Sandali. Carlos, bakit, bakit parang nagagalit ka?
Hindi ako galit, Lyneth. Nafu-frustrate ako sa anak mo. Dahil idinidiin niya yung kapatid niya sa pagkawala ng lolo nila. Ni hindi niya binigyan ng benefit of the doubt. Itinuring niya agad na suspect.
Eh, kaya nga naghahanap ng ebidensya si Annalyn.
Hindi, Lyneth. Narinig ko siya nagkukwento kay Doc Lindon na pinagbibintangan niya si Zoe. Alam mo, wala pang ang lumalabas sa police report eh. Sinisira niya yung pangalan ng kapatid niya. Alam mo, ang pinag-aalala ko, paano pa nagkaanak tayo? Ganyan din bang gagawin niya sa anak natin?
Carlos, alam mo namang mabait si Annalyn, di ba?
Oo nga, mabait. Pero lagi mo siyang kinakampihan at kinukonsinte, imbes na pangaralan.
Kakausapin ko na lang si Annalyn.
Lyneth, ano? Pumayag na ba? Dalian mo na! Bilisan mo na, magbihis ka na!
Lyneth, sino yun?
Ah, si Chang Susan.
Hi, Doc! Andito kami ni Diyosa.
Ay, Doc! Ganda ng bahay mo talaga!
At anong ginagawa nila sa bahay ko?
Ah, pinapunta ko sila dito kasi marami kasing natirang pagkain kaya bibigyan ko sila.
Nagpaalam ka ba sa akin?
Ah, Carlos, sila Chang Susan to, pamilya ko sila.
Kahit pa. Di ba, napag-usapan natin to? Nung dumating niya si Doc Katie na hindi mo sinasabi sa akin? Ano? Gumaganti ka? Dahil binibisita ko ng mga kaibigan ko na hindi ko sinasabi sa'yo?
Carlos, Carlos, hindi ganun yun.
Bahay ko yan, Lyneth. Siguro naman may karapatan akong malaman kung sinong pumapasok sa bahay ko. At isa pa, inaalala kong safety mo after nung nangyari kay Sir Pepe. Mahirap magtiwala kahit kanino. Lyneth, pauwi mo na sila ah. At ayoko makipagkwentuhan pag uwi ko. At huwag mo nang pupuntahan si Annalyn.
Sige, Carlos.
Kailangan kong warningan si Zoe.